Labing walong saksak ang tumapos sa buhay ng isang estudyanteng tinangkang hold-upin habang siya'y papauwi. Arestado ang dalawang sospek pero napatay ang isa matapos umanong nang agaw ng baril sa mga pulis. Yan naman ang tinutukan ni Emil Sumangil. Exclusive.
Third year architecture student ang labing-walo anyos na si Nick Russel Oniot. Matiyaga sa pag-aaral, kilalang masiyahin at palabiro si Russell. Nitong Biyernes ng gabi, naglalakad pauwi si Russell mula sa paaralan. Hinarang siya sa kalsada ng dalawang suspect. Sapilitang inagaw ang kanyang backpack. Pumalag si Russell. Dito na gumamit ng puwersa ang isa sa mga suspect. Bumunot ng kutsilyo at labing walong beses na inundayan ng saksak si Russell. Dinakuha ng mga suspect ang bag ni Russell. Pinara ni Russell para humingi ng saklolo, pero hindi siya hinintuan. Maya-maya, bumagsak na siya sa kalsada. May mangilang-ilang tao sa kalsada ang ikinasasama ng loob ng pamilya ni Russell.
Sumilip lang tapos pumasok ulit. Dapat sana eh, nagmalasakit sila, nakita nila yung anak ko naka-uniforme, may I D, hindi naman hindi naman masamang tao, baka inisip nila ano, masama rin yung tao.
Nakilala ang mga suspect sa pamamagitan ng C C T V video at nadakip ng mga pulis sa isang follow-up operation. Kinilala silang sina Ricardo Clave, twenty-nine anyos, at ang trenta y sais anyos na si Marvin Bernardo ang umunday ng saksak sa biktima. Napatay ng mga pulis si Bernardo habang sakay ng police mobile patungo sa police headquarters.
Dahil siguro sa kagustuhan niya na makatakas, inagaw yung baril ng pulis natin. Ngayon, hawak-hawak niya yung baril ng pulis natin dahil nasa imminent danger na, binaril nung kasamang pulis.
Panawagan ng ama ni Russell sa pamahalaan, paigtingin pa ang kampanya kontra krimen.
Eh dapat na alis talaga yung mga ganyang krimen. Dahil lalo na rin sa mga estudyante, eh, kampante sila maglalakad. Ayun pala, may mga kriminal palang nakakaabang.
Emil Sumangil, nakatutok, twenty-four oras.